Good morning mga idol! Ngayon po is ika-third harvest na po ng ating seedless at saka oriental at saka Venus na watermelon dito sa ating five hectares watermelon farming mga idol. Ang total po last sa first and second harvest po natin nasa thirteen thousand five hundred kilos and above na po ang ating harvest at saka yun is nagkakahalaga ng nasa three hundred thousand pesos mahigit po mga idol, pero di pa po natin nabawi yung ating financing dahil dito po sa five hectares, yung first two point five hectares dito po mga idol, ito po yung ating unang na-harvest. Ayan, at at the same time, may natira pa po tayong nasa two point five hectares doon banda mga idol. So pupuntahan natin. Yan, at saka ngayon is harvest time na po. Yan. So, uh, swerte po tayo ngayon mga idol dahil ang ating pakwan is uh, tumaas po ng nasa one piso per kilo. So before is twenty-nine pesos ang per kilo ng uh, four kilos and above na seedless. Ngayon po is nasa thirty pesos na po. thirty pesos. Yan, daming butterfly mga idol. Oh. Ito po yung nag, uh, ano ng uod dito sa ating farm. Ito yung nangingitlog ng uod. At saka yun, nalanta na po yung mga dahon ng ating pakwan. Yan, marami na rin po tayong mga reject dito. Yan, yung iba is na sunburn dahil nawala yung mga dahon, kinain ng uod. Yan, na sunburn na yung mga pakwan. Ito yung mga natira natin. Dito tayo sa linya ng hinaharvest po nila mga idol. Yan. Sana yung ating uh, huling pakwan po is uh, marami pa po tayong ma-harvest. Yan oh. Ito yung mga oriental nating na-harvest. Yan. May mga uod mga idol. Una ano ng uod oh. Yan, damage ng uod. Yan, doon tayo. Yan. The same time, meron pa namang mga magagandang uh, uh, pakwan na ganito. Yan, hindi lang natin alam. Yan, ito yung mga four kilos and up. Yan, please do comment kung magkano ang pakwan sa inyong lugar mga idol. Dito po sa farm gate price sa Lambayong Sultan Kudarat, thirty pesos po per kilo. Ayan. So, grabe, ang dami talaga mga insekto. Oh. Yan. Ito yung problem natin doon sa ating huling batch ng pakwan dahil sa sobrang daming insekto, sobrang daming uod. Ayun, uh, na-damage yung mga dahon, maybe hindi makarecover yung iba. Kaya rito masarap din oh. Yan, tino-tino oh. Wild. Yan, masarap yan pag naluto. Yan. Dito po yung ating mga kasama mga idol. Yan, nag-harvest po sila pasa-pasa. Nilalagay po dito sa kanal. Yan. Ito po yung kanal mga idol.
Dito nilagay, may mga maliliit pa tayo, one kilo and below siguro to. May Venus pa po tayo. Yan. Sa financing dito mga idol, yan, nasa four hundred mahigit yung ating financing. So mahigit one hundred na lang ang ating uh, uh, kulang. Maybe ngayong harvest po is mabawi na po natin yung ating financing. Ang natirang ginansya na lang po natin yung natirang two point five hectares doon mga idol. Yan, kasi hindi po siya nagsabay. Yan, hey, oh, ito oh. Nakrack sa pag ano pa lang to, sa pag-harvest. Yan, grabe, sobrang daming insekto. Ano kaya yung mga insekto to? Daming insekto, no, no? Yan. Dito tayo sa naga-harvest, sa naga-harvest. Yan. So isang traktora, ang bayad po natin dyan is nasa six hundred per tonelada. Yan. Shout out daw, shout out, shout out. Dito tayo sa kanila. Yan. Yan, dito maganda pa naman yung mga dahon dito. Yan. Dito tayo sa naga-tractor. Tractor, tractor. Damo pa?
Marami pa. Puno pa.
Makapuno pa, makapuno. Yan.
Pinabati ko nga pala dyan sila.
<laughs> Dito yan, pinapasa yan papunta dito sa loob. Yan, akyat ka Mar. Pinapasa papunta sa loob mga idol. Pasa-pasa, pasa-pasa. Makisakay ako. Yan. Hindi ba mahirap, bay? Hindi naman.
Tama, tama lang. Tama lang yung hirap niya.
<laughs> Katamtaman lang. Yan. So harvest na, harvest. Third harvest natin.
Shoutout pala sa driver namin, si Sunny Boy.
Yan. Si Sir Sunny. Nakailang beses sa Esperanza. Siya din yung na-feature natin. Ay, Esperanza ba yung coin, no? Doon sa kabila, no? Siya din yung ating uh, driver last year.
Sunny Boy.
Sunny Boy. Ayun. Maraming two kilos and below. Ay. Ayan o.
Yan, puro seedless dito, wala tang oriental. Yan, pulang-pula yung seedless. Yan. three kilos, two kilos, three kilos. Bali, dalawa yung taga-catch dito.
Dalawa din yung taga-apoy namin.
Ng taga-haboy, dalawa. Ayan, oh, lutong-luto, oh, yellow-yellow. Yan. Mapuno ba yan, bay, pagdating doon sa dulo?
Mapuno na siguro yan, sir.
Yan. Ha?
Mapuno na yan.
Mapuno, no?
Oh, marami pa dyan, oh.
Ayan. Dalawang linya pa lang, no?
Oh, oh.
May dalawa pa?
Oh, yun pa, hindi pa natapos.
Ah, hindi pa natapos. Yan, marami pa pong hindi natapos.
Hindi pa nila, hindi pa nila na-harvest.
Huli na harvest, no?
Oo.
Ayan, no? Parati ka nag-harvest, bay?
Uh, planters lang kami noon.
Ha?
Planters din kami noon. Kay, oh,
Ng- ngayon, parati ka? Parati ka makatikim ng pakwan, eh, no?
Parati.
<laughs> Bawat harvest makatikim talaga, no?
Siyempre, oh, kasi siyempre yung maiwasan yung kwan.
Maraming makrak. Oo.
Mura pa lang.
Makrak, no?
Oh.
Yan. Sa pag-harvest pa lang is may mga nakakrak na.
Oh.
Ayan, oh. Yan. Until doon.
Grabe ba?
Walang ulan, no? Matagal. Pasa-pasa. Shout out sa jowa mo ba? Yan, jowa mo.
Ay, may asawa na ako, sir.
May asawa na?
Tawag sa asawa ni Oh, shout out kay Gudang.
Sa asawa mo. Kay Gudang.
Kay Bumbukan.
<laughs> Si Gudang. Shout out kay Gudang.
At anak kong siya niya.
<laughs>
<laughs> Para sa'yo to, pampampers. <laughs>
Pang Pampers. <laughs> Ilan anak mo?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Ilang buwan na?
Five months.
Ah, pang Pampers talaga.
Pampampers.
Panggatas? Wala.
Dun, dun na sa kanyang nanay.
Sa nanay, sa nanay mo na ang panggatas. Breastfeed mo na, breastfeed.
Oh.
Ayan, oh. Yan. So, pasa-pasa lang.
Pampers.
Yan. Yan, madami-dami, no? May uod yung iba, no?
Oh.
Yan. Payungan kita, bay. Parang di ka mainitan. Ito.
Sanay naman sa init.
<laughs> Nabali yung payong.
Oh!
<laughs>
Sobra na mga taninsan!
Payungan kita. <laughs> Yun, tapos na. <laughs>
Para makabugto ng ginawa.
Masarap to, tino-tino oh. Maliit pa. Kumakain ka nito, bay? Ito, bunga nito, kumakain ka? Ah, hindi. Ala.
Makakain yan. Tawag dyan sa amin sa kubang.
Sa kabang?
Oo.
Oh, sa amin, tino-tino. Masarap to.
Matamis na medyo pagkaanghang.
Hmm. <laughs> Yon, harvest na, harvest, harvest. At ang tagadala ng video natin, Camera Jumar.
Dito ako.
<laughs> Ayan oh. Yan, ito na yung ating mga pakwan na na-harvest. Harvesting pakwan. Sobrang dami mga idol. Yan, siguro sana makaabot tayo ulit ng mga seven tons. Yan, para mabawi natin kasi yung first seven tons natin, umabot po yun siya ng nasa one hundred eighty thousand kilo, ah, pesos yung binili yung uh, seven tons. Yan o, marami pa oh. Wow. Alright. Yan, marami-rami.
Ay, ay.
Doon. Uy, damage.
Sayang. Nahulog.
Damage. Minus one hundred. <laughs>
Minus bawas.
Minus one hundred. Ayan. <laughs> twenty?
ninety.
ninety ang kilo. <laughs> Pag nalaglag. <laughs> Yan o. Ito, turak po ito siya mga idol. May damage ng mga crickets. Yan. Yung iba damage din po ng, ay ito crack oh. Yan. Ito parang oblong siya. Yan. Hindi na plaster sa lupa. Pero okay po yan siya mga idol. Ito, uod naman po ito siya. Hanggang yan oh, uod. Damage ng uod. Yan. Alright.
Ma-harvest, ayan.